Gilas Pilipinas Pinagpag ang Thailand para makuha ang ikalawang sunod na panalo sa 19th Asian Games 2023. Patuloy na magandang performance ang pinapamalas ni Justin Noypi Brownlee para sa ating bayan at sa mga Filipinos. Nalagpasan ng Gilas Pilipinas ang nakakakabang yugto ng laro kontra Thailand bago ito manaig sa 87-82 panalo para makuha ang ikalawang sunod na panalo sa 19th Asian Games 2023. Unti-unting nalusaw ang 20 puntos na kalamangan ng mga Filipinos at napababa ito hanggang sa 5 puntos sa kalagitnaan ng huling yugto bago ito ibalik at panatilihin nina Justin Brownlee, The Predator CJ Perez at Ange Kouame para sa ating pambansang koponan. Hawak ng Gilas sa kasalukuyan ang 2-0 kartada na nangunguna sa Group C bago tumungo sa kaabang-abang nilang pagtatapat ng bansang Jordan sa darating na Sabado. Ang Jordan ay may hawak din sa kasalukuyan ng 2-0 kartada pagkatapos nilang manalo kontra sa Bahrain 84-60. Ani Coach Tim na ang unfamiliarity nila ang lumabas sa laro kontra Thailand. Binago ng mga Thais ang kanilang depensa sa amin na nagresulta sa pagkalito ng aming manlalaro in terms of execution. Kaya naman nag-rely talaga kami sa aming individual skills. Ang ating mga manlalaro ay mga pros. They make plays at ayon ang inasahan nila ngayon para makagawa sila ng plays. Banggit ng PBA winningest coach. Pinangunahan muli ni Brownlee ang Gilas na nagtala ng 22 puntos sa kanyang 7 of 21 field goals sa laro. Habang si Predator CJ Perez naman ang isa pang manlalaro ng koponan na nagtala ng double figures na may 16 na puntos. Ang Gilas ay nangapa nung pasimula ng laro sa kanilang shooting, subalit nang sila ay mag-settle down ay muli nilang nakontrol ang tempo ng laro.
bago matapos ang unang yugto hanggang ikalawang yugto. Nakuha ng Gilas ang pinakamalaki nilang kalamangan bago matapos ang ikatlong yugto, 68-47. Bentahe para sa Gilas. Sa kabila ng mainit na shooting ni Tyler Lamb, nakabalik ang mga Thai sa laro sa kanilang 13-0 run sa pagsisimula ng huling yugto sa score na 68-63 para bumaba sa 5 ang kalamangan ng Gilas. Nagsanib puwersa si Brownlee, Kouame at CJ Perez para tulungan ang Gilas at pigilan ang Thailand sa kanilang nagbabadyang pagbalik sa laro. Ani Coach Tim, hindi sila pumunta sa laro para sa pogi points. Hindi kami pumunta sa laro para subukang manalo ng 50 points na kalamangan at i-impress ang lahat. Hindi. Subalit kami ay isang team na pumunta at nabuo ng mabilisan at ang aming ekspektasyon ay manalo kada laro kahit isang puntos. Tapos, kung manalo kami ng 1 point, that's all we care about. Banggit ni Coach Tim sa kanilang struggling win. Si Lamb ay nagtala ng game high na 29 na puntos para pangunahan ang Thais na natamo ang kanilang ikalawang sunod na pagkatalo. Ang final scores, Gilas Pilipinas 87 sa pangunguna ni Justin Noypi Brownlee na nagtala ng 22 puntos, CJ Perez 16 na puntos, Fajardo 9 na puntos, Oftana 8 puntos, Thompson 7 puntos, Aguilar 6 na puntos, Kouame 5 puntos, Newsome 5 puntos, Alas 3 puntos, Tolentino 3 puntos, Lassiter 3 puntos. Thailand 72 sa pangunguna ni Tyler Lamb na nagtala ng 29 na puntos, Lish 22 puntos, Muang Bun 6 na puntos, Morgan 5 puntos, Jakrawan 4 na puntos, Klahan 4 na puntos, Klawe Narong 2 puntos. Ang quarter score, 20-22 para sa Thailand, 41-35 kalamangan ng Gilas Pilipinas, 68-50 para sa Gilas Pilipinas at ang final score 87-72 para sa Gilas Pilipinas. Kayo po mga Lodi, sa tingin nyo, mananaig kaya ang ating Gilas Pilipinas sa susunod nating laban kontra kina Rondae Hollis Jefferson at ng Jordan? O tayo ay mabibigo? Ikomento nyo lang po ang inyong mga opinion mga Lods. Kung nagustuhan nyo po ang videong ito, paki-follow nyo na lang po ako sa aking Facebook page at Facebook profile at paki-subscribe nyo na din po ako sa aking YouTube channel. Thank you for watching mga Lodi.